Bakit hindi kinakain ng karamihan ng tao sa Amerika ang mga wild pigs na kanilang nahuhuli? Ang kontinente ng Amerika ay sikat sa pagkakaroon ng maraming invasive animals sa lupain nito. At kung nakatira ka sa mga suburb o sa kanayunan sa Texas o California, mayroong mataas sa possibility na ang mga usa o baboy ramo ay umalis sa kagubatan at umatake sa iyong taniman. At bagaman ang mga usa at baboy ramo ay tila mabait at mapayapa, sila ay kilala bilang isa sa mga pinakamapanirang hayop sa wildlife. Kaya naman bakit nga ba hindi kumakain ng mga Amerikano ng mga wild pigs pagkatapos nila itong kitilin? Ano ang kaugnayan ng usa sa maraming mga aksidente sa kalsada na nangyari sa Amerika? At bakit nga ba nawalan ng kontrol ng mga koyote at nagpasyang salakayin ng mga tao? Yan ang aalamin natin sa ngayon. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Ang karamihan sa mga Arab countries ay nagnanais na magkaroon ng isang alagang usa tulad ng sa Amerika. At ito ay dahil ang karne ng usa ay napakasarap, mababa sa taba at mataas sa protina at zinc. Subalit sa Amerika, maaaring magkaiba sila ng pananaw sa bagay na yun. Ang usa sa Amerika ay isang tunay na sakuna na nagbabanta sa buhay ng tao. Imagine mo na lang na ang Amerika ay may kasalukuyang thirty-six million deer at sila ay talagang naging laganap sa bawat lugar kahit nasa gitna ng mga pampublikong kalsada. Umaabot din ng halos isa't kalahating milyong aksidente ang nangyayari taon-taon dahil sa kanila. At ang mga aksidente na ito ay nagdulot ng pagkakitil ng mahigit isang daang katao kada taon. At ito ay bukod pa sa pinsalang umaabot ng ten thousand kaso bawat taon. Ang mga pagkalugi din sa mga insurance company mula sa road accident ay umaabot din ng humigit kumulang half billion dollars. At ang kabuuang halaga ng pagkalugi ng Amerika dahil sa usa sa pangkalahatan ay maaaring lumampas na sa nine billion dollars. At ang nine billion na ito kabilang na ang two and a half billion na may kaugnayan sa mga farmers. Karaniwang ginugugol ng mga ligaw na usa ang karamihan sa kanilang oras sa paggala sa kagubatan. At sa tuwing nakararamdam sila ng gutom, bumababa sila sa mga sakahan at kumakain ng mga pananim ng walang anumang restriction. Kaya naman ang karamihan sa mga farmers ay patuloy silang kinikitil at hindi man lang sila interesado na kunin ang kanilang karne. At sa panahon nga ng hunting season, kumikitil ang mga hunters ng humigit kumulang six million deer kada taon. At ito ay umaabot ng halos two hundred thousand tons ng wild protein para sa human population. Ang mga wild pigs naman ay tinuturing na pinaka-invasive na hayop na nakakapinsala sa wildlife. Ayon mismo sa mga ulat na inilabas noong two thousand twenty-three sa United States of America, ang mga baboy ramo taon-taon ay nagdudulot ng mga pagkalugi na umaabot ng halos two point five billion. Ang simula ng pagpasok ng unang European wild pig sa Amerika ay noong thirties of the last century.
Sila ay kilala noong panahon na iyon bilang mga Russian pigs. At ang purpose ng pagpapadala sa kanila ay upang makinabang sa taba ng mga baboy at makain ng kanilang karne. Subalit sa paglipas ng mga panahon, ang mga baboy na ito ay nakatakas mula sa mga sakahan at sila ay naging isang hukbo ng mga baboy na sumisira sa bawat lugar na kanilang pupuntahan. Ang problema sa mga baboy na ito ay pagkatapos nilang kainin ng mga pananim at sirain ng mga sakahan at golf course, gumagawa sila ng mga butas sa lupa at iniiwan itong hindi angkop para sa cultivation. Ang populasyon ng baboy na ito sa U S ay umaabot na sa halos seven point six milyon na sa ngayon. At ang estado ng Texas ay sumasakop sa unang lugar dahil ito pa lang ay naglalaman na ng halos three million wild pigs. Ito ay napakalaking bilang kumpara sa tinatayang population nito na fifty-four thousand. At yun ang dahilan kung bakit sinisikap ng mga Amerikano na tanggalin ang mga baboy na ito sa maraming paraan. Ang aerial bombing gamit ang mga helicopter ay isa sa mga pinakakaraniwang paraan. Bukod pa ito sa mga bitag at paghuhukay ng mga lagusan sa paligid ng sakahan. At dagdag pa dito, palaging nangangaso ang mga farmers gamit ang kanilang mga sandata sa tulong ng kanilang mga hunting dogs. At bagaman sinasabi nila na animnapung porsyento hanggang walumpung porsyento ng population ng baboy ang kinikitil bawat taon, ang kanilang bilang ay muling tumataas para sa maraming kadahilanan. Kabilang na dito ang mga baboy na ito ay halos walang mga predatory animals na kanilang nakakalaban. At ito ay karagdagan sa mahusay nitong kakayahang magparami at umangkop sa environment. Subalit bakit nga ba ang karamihan ng tao sa Amerika ay hindi kinakain ng mga wild pigs na kanilang nakikitil? Ang sagot dito ay simple lamang. Ito ay dahil kinakain ng baboy ang kahit ano sa harap nila kahit na basura. At kung kakainin natin ito, maaari itong magdulot sa atin ng twenty-four na iba't ibang uri ng sakit. At kabilang na nga dito ang tuberculosis at hepatitis E. Ang mga coyote naman ay itinuturing na isa sa mga pinakamapanganib na predators na nagbabanta sa mga sakahan ng Amerika. Ang bilang ng coyote sa California ay nasa tinatayang halos two hundred fifty hanggang seven hundred fifty thousand. At ang mga hayop na ito ay kumikitil ng halos three hundred thousand livestock kada taon at pumipinsala ng mas marami pa. At bukod pa ito sa mga pag-atake sa tao na aabot ng tatlong daan at animnapu't pitong pag-atake mula nineteen ninety-seven hanggang two thousand fifteen, na kung saan ang isang daan at animnapu't lima ay naganap sa California. Sa nakalipas na tatlumpung taon hanggang two thousand six, nagkaroon na ng ilang bilang ng mga pag-atake ng coyote. At dahil dito ang mga farmers ay sinusubukan silang ubusin. Sa Amerika, ang mga tao ay kumikitil ng four hundred thousand coyote kada taon at ito ay katumbas ng one thousand one hundred individual kada araw. At gumagamit sila ng iba't ibang paraan para sila ay kitilin. Ang mga coyote ay tinatarget na talaga mula noong unang dumating ang mga manggagalugad na European sa kanilang teritoryo ilang siglo na ang nakakalipas. Gayunpaman ang kanilang saklaw ay talagang lumawak mula sa kanlurang kapatagan sa karamihan ng kontinente. Subalit, lahat ba ng operasyon na ito ay makakaapekto sa bilang ng mga umiiral na coyote?
Ang isang babaeng coyote ay nanganganak bawat taon mula lima hanggang anim na coyote. Kaya naman ang bilang ng mga umiiral na coyote ay hindi apektado ng mga hunting operation ng mga farmers. Ang mga wild coyote ay maaaring manghuli ng paisa-isa para sa maliit na biktima tulad ng tupa o kuneho, daga, pusa o aso. O maaari ring makipagtulungan sa kanilang family groups o sa ibang mga hayop para manghuli ng biktima. Ngayon, ikaw, ano ang masasabi mo sa content namin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.